Dito tayo ngayon sa Bodega ni Ninong. So, panibagong update natin ngayon guys, ditong November 23 ngayon. So, araw ng linggo tayo pumunta dito. At ito yung makikita natin na napakadaming bumibili ngayon sa bodega ni Ninong. So, shout out po sa ano natin, sa mga subscriber natin, kay Erica. So, shout out po sa inyo at kay ano po, kay Sharo Miranya, shout out po sa inyo. At kay Bike Tayo, shout out din po sa inyo. At sa mga taga Davao at sa mga ano natin, followers at subscribers natin na OFW guys. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa NEC TV PH at sa mga local subscribers natin dito sa Pilipinas po. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta sa NEC TV PH, YouTube at Facebook page at TikTok. So nandito tayo ngayon sa bodega ni Ninong at mag-update lang po tayo sa mga ano dito, mga naka-promo ngayon ng mga cellphone, naka buy one take one, at yung mga speaker ngayon na naka-promo din at yung mga TV nila sa ngayon guys na nandito sa ngayon. Nandito tayo ngayon sa bodega ni Ninong at yun. Pasadaan natin saglit guys. At yun, so makikita natin dito ngayong araw ng linggo. Ito yung makikita natin na napakadaming tao sa ngayon. Yung bumibili dito sa bodega ni Ninong. Yun. So, ito yung makikita natin na iba't iba yung nandito ngayon, iba't ibang yung nanggagaling pa to sa iba't ibang lugar, yung namimili sa bodega ni Ninong. At yun, no? Ang dami mo nang nananay ah.
Ikaw na naman ah.
<laughs> Ayun. <laughs> Ayun, no? Si nanay. Ayun. At dito tayo ngayon, napadaan po sa bodega ni Ninong. So, ano masasabi niya ngayong linggo, Nay?
Ay, sobra. Non-stop kami.
Sobrang dami.
Oo.
Sobrang dami, no?
Kasi maraming bumili kasi bagsak presyo si Ninong ngayon.
Oh, mga buy one take one.
Oo, bumili sila ng mga buy one take one na cellphone. Lahat, appliances, television, saka yung speaker, saka yung mga ito.
Mga cellphone, ano, mga tablet.
Ay, non-stop kami ngayon. Super.
Yun. Sobrang dami sa ngayon, guys, oh.
Mga kapuso, pumunta kayo kay Bodega ni Ninong para makabili kayo, makabili kayo ng mga mystery box.
Oo. Mga murang mystery box pa.
Oh,
Ito yung mga ano, may mga ano to. May mga free po yan, ano? Mystery box. Napakadami, guys. Ayun, napakadami bumibili dito sa bodega ni Ninong. Mga hanap niya ng mga cellphone, tablet. Yan. Ito yung mystery box. Yan, mystery box. Ang daming laman yan, ano, ano?
marami.
Yan.
Secret to.
Secret mystery box.
At yun, dito sa mga naghahanap po ng mga buy one take one ng mga cellphone, napakadami dito sa bodega ni Ninong. So kagaya nito mga buy one take one nila sa ngayon, no? Buy one take one na nagkakahalaga lang ng 6,699. Yan. Tapos itong may kasama na po itong dalawang freebies. Yan, may mini USB tsaka portable wire speaker. Tapos Redmi E3X. Yan. Tapos itong itel. So buy one take one na yan guys. At naka-jackpot promo rin sila dito. Mga jackpot promo ng mga cellphone. Naka buy one take one. Napakadami yung mga pagpipilian dito. So yun ang akma lang sa inyong budget. Kung sakto, yan, pili lang kayo dito ng mabibili nyo. So dito may mura nila sila dito, 5,899. Ito 5,899, may ano na siya, Smart 10. Tapos na Vivo Y11. Available dito ang kanilang Vivo Y11 guys. Yan. Sulit dito ang mga naka-jackpot promo na mga cellphone na mamibili nyo. Yan, maraming pagpipilian, mga gaming phone. Marami din dito. Yan sila sir, oh, sila ma'am, oh. Pumipili. Kita natin na napakadaming namimili ngayon dito sa bodega ni Ninong. Yan, ngayong linggo. Ngayong linggo guys, ha. Yan. Pasadahan natin itong mga ano nila dito. Mga nandito ngayon, no, na mabibili nyo. Ayun.
Same sila. Kasi mga latest po yan sila. 3.7.
Ayun. Ito, mga buy one take one. Ito, 6,399. Baka gusto niyo nito mag-avail, Vivo Y51s.
Original naman po.
Yan. Tapos itong kanilang mini USB pan, tapos speaker guys, na naka buy one take one sa halagang 6,399 lang yan dito.
Mataas na apps gaya ng
Yan, napakadami po yung mga mabibili nyo dito, naka-jackpot promo sa ngayon dito sa bodega ni Ninong, oh, 6,999 lang din to. Yan. Mayroon na rin Go Spark, Tecno Go Spark, tapos naka-itel din, yan. Itel. Yan. Sulit dito guys sa mga gustong mag-avail. Yan, may mga mag-assist po niya sila dito. Yan, oh, sila ma'am. Ayan, oh. Sila po yung mag-assist po sa inyo dito sa gusto niyo mabibili mga cellphone na mura lang dito at bagsak presyo sa bodega ni Ninong. Ayan, oh, naka-jackpot promo na rin itong kanilang 7,799. May mabili ka ng Oppo E51i, may microphone stand, tapos mini USB pan. Yan. Sulit dito guys.
So sa mga naghahanap din ng mga tablet, meron sila dito naka buy one take one din. Yan. May kasama ng tablet na buy one take one, 5,399. May mabibili ka ng ano, may kasama na siyang cellphone guys, oh, buy one take one. So may kasama na siyang Kuromi tablet, tapos mini USB, tapos microphone stand, tapos itong ITEL guys na E50. Yan, sa halagang 5,399 na lang yan dito. Saan ka pa? Dito lang yan sa Bodega ni Ninong na talagang dinadayo pagdating sa mga murang cellphone at appliances. Ito, kagaya nito, 6,299, mayroon ka ng Ghost Spark na Tecno. May portable speaker ka pa, may microphone stand na libre. Tapos C71Y 5G. Yun, libre po yan. Yung ganito, pag bumili ka nito. So buy one take one na rin yan yung mga ganyang cellphone. So dito sulit guys ha. So ang gagawin nyo lang po, pili lang kayo dito ng mga affordable na mga cellphone na inyong mabibili sa Bodega ni Ninong. Yan, napakaraming bumibili dito. Kung makita natin dito sa side na to, maraming bumibili mga tablet.
Ano kanina?
Yan, oh. Ito, mga tablet na nandito sa ngayon.
Ganyan lang.
Yan. Ang mga tablet pang regalo. Yan, mayroon dito. At mayroon palang freebies na available. Freebies na pinamimigay dito sa Bodega ni Ninong.
Ano bang gagamit dito?
Ito naman sa mga single phone nila, napakadami din dito mga single phone na available na inyong mabibili. Oh. May mga single phone dito na Oppo E74. Kakalaga lang to guys na yun. Oppo E74 o Oppo 78, 3,299 pesos na lang yan dito. Yan.
Ganun din ba? Opo. Kung kukuha ka sa 380 ka na, latest na yun. Tsaka sa 37. Wala kasi itong mga YouTube, wala yung text Facebook Live.
Then karamihan dito naka 5G na, yan, oh. Gaya nilang mga dito naka 5G na, oh. 5G. Ang kanilang Oppo. So Oppo E74 5G na yan, 3,299 pesos lang yan. Oh. Sa mga Vivo phone, marami sila dito guys, oh. Vivo phone, yan, Y36. Ito mas mura to. Ito yung kanilang Vivo na Y36, 3,499 na lang yan dito. Tapos yung Vivo nila na Y15s, yan. Pagkakalaga lang to Y36, ganun din, 2,000. Ito, Oppo E78, 2,999 na yan.
So dito hanapin nyo lang yung akma sa inyong budget. At dito may mga freebies na po siyang binibigay si Ninong dito. Kaya sulit dito pagka bumili ka. So hindi na wala yung freebies dito. Sa lahat ng items na inyong bibilhin, mayroon kayong maabil ng mga freebies. Ayan o. Yan. Maraming nag-i-inquire, maraming bumibili dito sa tablet. Punta tayo, punta natin mga tablet nila. Ito mga MXS na tablet na maraming bumibili sa ngayon. No? MXS. Ito yung mga ano na rin to, pang gaming oh. Try natin yung specs nitong isa. Yan. Honor Kings ano? 512 gigabytes. Yan.
Ano sir, nakapili ka na?
So maraming bumibili dito, may mga freebies pa yan na kasama pagka bumili ka. So dito sa mga ano nila guys, may mga ano rin sila dito, TV. May mga TV na available na mga mabibili nyo guys, speaker na napakadami. Yan, mga washing machine. So dito ngayon napakadaming tao yung namimili oh. Yan, napakadaming. Kaya ano, ang ginagawa natin pag may ano, may bakante sa kabila, <laughs> doon tayo mag-update ng mga cellphone na mabibili nyo po para kung ano po yung latest ngayon, makikita nyo na agad kung may mga freebies po na available. Ayun oh, libre na rito. Punta tayo dito sa kabilang site. Ito. Yan. Na, mga Vivo Y53, mga backup phone niyo na dito na mabibili 1,299 pesos na lang yan dito. Mga Vivo na Y55, Y53, E73, Y55, yan. Mga Y51s, 2,299. Ito. Yan, ito yung Vivo nila dito guys. Oh. Yung specs niya dyan, no? Naka color black. Check natin yung specs nito guys. Naka ano to kasi. <laughs> Nakabaligtad. So, mayroon na siyang
Mall.
ka-AMOLED design na rin to guys. Oh. Yan. 256 gigabytes, 8 GB RAM. Yan, Vivo Y12. Ang ganda na rin ito ng ano niya guys, yung kanyang camera.
Parang kita lamang dito sa Coast Guard.
So, message nyo lang po ako o kaya ano, update nyo lang po ako kung ano po mga magandang ano po ang cellphone dito na mabibili nyo. Ito yung mga backup phone nila dito na napakaganda rin. Mga bagsak presyo din na talagang 2,999. May mabibili ka ng mga backup phone na ganyan.
1 year ano ito.
Ito pa oh.
Ito wala?
Sim lang po sila.
3,000.
Ilan yan? Mga 1 year yan.
Mayroon sila dito Oppo E38 guys. Oh, yan. Itong Oppo. Ito yung mga single phone na may mga kasama ng freebies. Yan. Vivo Y15s, saka Oppo E53. Yan. Itong Oppo, Vivo nila, 2,999 na lang yan dito. Yan, di ba? Sa mga backup phone na naghahanap, puntahan nyo lang dito guys para makapag-avail na kayo ng mga cellphone na magugustuhan nyo po. Backup phone. Ayan, oh, dami nag-i-inquire. Sulit dito. Yan si nanay, hindi na
Non-stop kami, non-stop.
magagagas sa daming bumibili. Yan. Hanggang mamaya pa yan. Anong oras yung sarado dito, Nay, natin?
7.
Hanggang 7, ano? Hanggang bukas yung mall, guys. Hanggang 7. Bukas na sila dito magmula alas 8 hanggang alas 7 ng gabi.
Tawag-tawag lang naman.
Kaya sa mga ano, naghahanap ng mga may mga kasamang freebies at bagsak presyo ang mga cellphone dito sa Bodega Ninong. Yan yung patunay na talagang dinadayo itong Bodega ni Ninong dahil sa mga murang bilihin dito na mabibili nyo.
Upgraded ng konti, ito, 3-3. Yung ganyan.
Diba, di ba? Ito, yung mga backup phone. Kung na may puntahan natin doon mga gaming phone nila na available dito sa Bodega ni Ninong. Yan, ito yung mga previous oh, yun.
Ba dyan, no?
Ayan oh. Yan yung mga ito. Mga previous nila dito sa Bodega ni Ninong.
Pero kuya, ate, meron talaga 8K Tecno.
Yan.
Same sir, Tecno tsaka.
Yan, yung mga previous. Ayan, may previous na yan, oh. 7,000. <laughs> Okay lang ma'am, mabigyan ma'am. <laughs> Yan, mabili si ma'am dito sa Bodega ni Ninong, oh. Yan, may previous na rin yan. Yan ma'am, may mga kasama ng previous. Buy one take one. Buy one take one yan.
Di ba dalawa kayo na
Sa mga cellphone na kanya-kanya may
Cellphone lang po, hindi kuya. Hindi pwede yung cellphone lang na lahat. Ano na po, meron tayong mga 7, 64,
Yan, napakadami. Ito sa mga tablet. Pasadahan natin itong mga tablet nila, oh. Yan, sa mga naghahanap ng tablet, ito, oh. Mga gaming tablet, marami dito. Yan. Note 50 Pro, available dito sa Bodega ni Ninong. Yan. Honor Kings, naka 512 ROM, 16 gigabytes na rin yan dito. Yan.
Ah, ganyan yan siya.
Yan, naka-sale to ngayon guys, ha. So, mayroon dito ganito mga gaming tablet dito. May kasama na po itong ano, may kasama na po itong keyboard, itong kanilang Megapad 13. Megapad 13 guys, sa halagang Wala na yung price. So, Megapad 13. So, available guys, 16 GB RAM na rin to. Sa mga gaming tablet, pwedeng pwede to. Sa mga anak nyo, pangregalo. Sa mga cute na cute na mga tablet, Super Mario. Yan, available dito. Super Mario. Yan, mga Super Mario nila guys. Yes, yan, available din. Sa mga mini tablet na KDMI, available din dito. With freebies na rin yan. Yan, with freebies guys ha.
Pero meron tayong mga
So, talagang marami kayong mapagpipilian dito pagdating sa mga tablet, mga phone na mabibili nyo dito sa bodega ni Ninong. Ayan, oh. Yan, Spark Magic na gaming tablet available din dito. MXS, naka 1 year warranty na rin to. 512 GB, 12 GB RAM. Yan ha. Mga gaming tablet na mabibili nyo. Yan, Megapad 12. Available dito sa bodega ni Ninong. Mga Megapad 12 na tablet. So yan, araw ng linggo, napakadaming tao dito sa ngayon yung pumunta sa bodega ni Ninong para mamili ng mga itong mga sulit na mga cellphone, pwedeng pang regalo.
Kuha ka na? Ikaw yung kanina, di ba, Tay? Nag-isip ka?
Ang gawin na lang dito guys, araw-araw ito bukas. Gawin nyo lang dito, puntahan nyo lang dito guys pag tuwing alas 8 hanggang alas 7 ng gabi, bukas sa itong bodega ni Ninong. Dito lang yan sa may Pasilyo D. Yan, building 1D. Bull building to sila guys. 1D 17 at 19. 1D 17 and 19. Pasilyo D guys na ng 999 Mall. Yan. Building 2. Yan, yung bodega ni Ninong guys. Yan.
Ito na yung laptop.
Sir, ito, pasok po dito. Bodega ni Ninong. Maraming ano, bagsak presyo. Buy one take one, cellphone. Pasok po dito, sir. Mga tablet ito. Yan ang uso.
Sa mga na gusto mag-avail din ng mga speaker nila, ito yung mga speaker nila dito guys. Oh. Ito yung mga pwedeng pang bagong taon, pang video okay. Sa mga nagmahilig magrenta ng video okay, ito dito hindi na kayo makailangan magrenta dahil ito ano na yan, pwede wifi ready na po yan. Yung ganitong ano nila. Yan. Touchable yan guys. Yan, detach yan.
Yan, yan. Pwede siyang ano, mamili ka dito ng mga music na magugustuhan nyo. Pang video okay kasi ito eh. Yan.
Pwede naman ano, kunwari, interview niyo ako.
Ayun. Kanina mga ano no. Ito yung mga ano natin.
Wala kang mic.
Meron na to. <laughs> Nakahulubat na yung mic. Pero automatic to. Ayan. Hanap tayo ng ano dito. Ano guys oh.
Pag ganito talaga pag Sabado Linggo, blockbuster.
Linggo. Ang dami.
Ay, or one
Pero may na-interview na tayo doon isa. Yung isa kanina may na-interview na ako.
Ay, naku, ano
Layo. <laughs> Layo pa ng pinanggalingan nino. So,
Makidumog na sa aming bodega, talaga namang dinadagsa at dinudumog ng maraming tao at makigulo na, makihakot na sa aming bagsak presyong gadget. Ayan.
kanina dito guys, pag gusto niyo pagka nakabili na kayo ng cellphone, ito sila ma'am. Ayun yung ano, tinetest po nila dito yung mabibili yung cellphone. Ayan, oh. Napakadami tao dito sa ngayon, oh. Ayun. Talagang sulit yung mga pangregalo ng mga cellphone na mabibili nyo dito. Ayan. Ayan si sir. Ma'am, pwede kayo may interview?
Kukuha ka, ma'am? Ma'am, kukuha ka?
Ayan.
Ano talaga
Ayan, ma'am, pangregalo niyo, ma'am.
pinagkakaguluhan ng ating presyong gadget. Ayan, no? Wala pong ayan. Ayan, talaga namang
Makikita din natin dito yung kanilang mga nakahanda na ng mga pangregalo guys. Yan, oh. Mga pangregalo. Yung mga sulit na sulit buyers sa bodega ni Ninong gaya nito. Yon. Mga gift, pangregalo na sa mga buyers na. At nandito rin yung mga malaki ang speaker nila na kasing size ko na to. Ayan, kasing size ko na to mga ganung speaker guys. Yan, napakalaki mga bagong speaker to na mabibili nyo rito. Yan, mga speaker na sulit dito. Speaker. So kasing laki na ng tao to, mga Burujo speaker na mabibili nyo dito. Ito rin yung mga video nila na speaker. Yan, pwede nila salangan niya ng USB. Mga USB type na speaker. Yan, oh, ito. Yan. Tapos kung gusto niyo bumili ng mga TV, mayroon din sila dito mga TV na nakaano ngayon, naka-sale na rin po sa ngayon, no? Dito sa bodega ni Ninong. Yan, oh. So punta natin itong mga speaker nila dito na mayroon dito. Ayan, oh. Ito sa mga naghahanap ng TV, yun, oh. Ayan. So mga TV na may sound bar, meron dito sa halagang 11,400 TV with soundbar na yun guys, oh. Yan. Ito naman ay nasa 43 inches. Yan, may kasama na rin itong freebies. Ito rin, oh, sa taas naman, may mga 40 inches din sila dito. At ito, meron sila ditong is 33 inches double glass na rin to guys, oh. Ito yung matitibay na TV na kahit katok-katokin mo yan o kaya biglang mabato ng inyong anak sa mga iba't ibang gamit. So hindi agad-agad to nababasa guys. Ito yung mga TV na matitibay. Is TV na double glass na yan. Ito ay 32 inches, 6,499 pesos. Meron ding 32 inches, 5,999. Yan, available dito sa bodega ni Ninong. Meron din sila ditong Is TV na 50 inches, 15,499. Yan. May mga ano rin sila dito, mga digital box, affordable GMA box, tapos digital TV na TV Plus, available din dito. Tapos itong kanilang National Star na 52 inches guys, 5,499 na lang yan dito. Yan. Ayan po, mayroon sila ditong is TV na 55 inches, 18,299 pesos na yan dito. Mga malalaki ang TV na available dito sa bodega ni Ninong. Yan. Mga Is TV guys, oh. Yan. Sulit dito. At kung gusto nyo naman ng mga ano, mga washing machine, meron sila dito. Mga portable washing machine at water dispenser. Available dito sa bodega ni Ninong.
Hindi pa naman ako nagpaalam sa asawa ko, masasama ako sa vlogger.
Napakadami. Yung bumibili dito sa ngayon, no?
Diyos ko, malungkot ako.
Yan. Ayan ma'am, okay lang kayo ma'am. Tama na sa vlog ma'am. <laughs> Yan, this dispenser ma'am. Ayan, oh, napakadami bumibili dito sa bodega ni Ninong.
Saan ba, Kuya Nay?
Yan, pwede ma'am, isama natin. <laughs> Yan, water dispenser ma'am, 2,999 na lang yan dito. Yan, oh, makikita natin na siksikan na yung mga tao dito talaga, oh, sa bodega ni Ninong. Yan, talagang sulit dito talaga, oh, yung mga dumadayo dito, iba't ibang lugar pa yon na bumibili dito sa bodega ni Ninong. Ito yung mga buy one take one ng mga cellphone. Yan, may bumili na rin dito. Yun, buy one take one ng mga cellphone na mabibili nyo.